Ito kasi yung masaya kapag nagta-travel ka sa mga ibang lugar.
Oo, tol.
Hindi mo alam ang i-expect mo. Hindi usual para sa'yo, pero nai-enjoy mo.
Ito yung tinatawag nila, tol, na bendunggo.
Oo, bendunggo. Gotong Batangas, parang ganun. Tapos pati yung kulay.
Ang sabi nila, itong cansi daw, parang ito talaga yung common na ulam sa mga bahay dito sa Bacolod.
Ang inasal na manok ay fifth best chicken sa buong mundo na dish.
Pride natin yan sa buong mundo.
Namit gid. Mga Kabs, welcome to Bacolod!
Ang tinaguriang City of Smiles ng Pilipinas!
At dito tayo titikim mula sa inasal, cansi at kung ano-ano pang lokal na pagkain. Tikman natin kung talaga bang namit ang mga pagkain dito sa Bacolod.
At syempre, excited na rin kami makita ang ngiti ng mga tao rito.
Kaya't huwag na natin patagalin to.
Kayang-kaya natin to! Let's go!
축축한 이 바람을 그리워했었지. 한참을 달려온 이 거리, 끝도 없이 펼쳐진 너의 노란색 줄무늬 넘버 7, 그게 바로 너의 이미지.
Bacolod, ang tinaguriang City of Smiles, Sugar Bowl of the Philippines, at kilala rin bilang home of the famous chicken inasal. Kaya naman today, lilipad tayo patungong Visayas Region, partikular dito sa Negros Occidental, para ma-experience sa mga lokal na pagkain katulad na lang nitong mga pagsasaluhan natin. Kaya umpisahan na natin ang food trip dito sa Shosams Food House, kung saan matatagpuan ang mga lokal at makukulay na putahe katulad ng kitin, bendunggo at ang kanilang version ng bat and balls o mas kilala bilang soup number 5. Lahat ng yan ay niluto sa nagbabagang kahoy, naglalagablab na kaldero, kaya't garantisadong smoky at malasa, solusyon sa hangover. Ito yung siguradong lunas at mabisa.
Manganta na mga Kabs!
Kainan na mga Kabs!
At welcome dito sa City of Smiles, Bacolod City. Ngiti-ngiti agad, tol. Unang-una pa lang, nandito tayo sa Shosams na merong soup number 5. Well, yung soup number 5, medyo familiar tayo dyan. Kahit doon sa atin ay meron yan.
Oo.
Pero ito, tol, first time natin ito matitikman.
Ano-ano ba yan?
Kitin at saka bendunggo. Wala akong idea kung anong lasa niyan. Pero ito kasi yung masaya kapag nagta-travel ka sa mga ibang lugar.
Oo, tol.
Hindi mo alam ang i-expect mo. So, unahin ko dun sa hindi familiar sa akin. Kitin kung tawagin nila. Litid daw kasi to.
Oo.
Mga litid-litid. Wala munang kanin.
Yan.
Cheers!
Cheers.
May hawig to eh. Parang siyang goto, no? Mga gotong Batangas, parang ganun. Tapos pati yung kulay. Medyo makapal ang sabaw niya. Masarap din higupin. Okay. Alam na natin ngayon, lasa ng kitin. Etong dito.
Ito yung tinatawag nila, tol, na bendunggo.
Oo, bendunggo.
Ang sabi nila parang ito raw yung katulad ng hinahalo natin sa lugaw, goto.
At tuwalya-tuwalya halos yata kasi ito eh.
Oo.
Ito, tol. Oh. Cheers ulit.
Yun. Cheers. Bendunggo.
Ito naman, may asim.
Tsaka medyo mas matapang yung alat nito kumpara dun.
May asim alat to. Tapos yung sabaw niya, clear, medyo clear lang. Although may pagka-orange, pero clear siya. Hindi siya makapal na sabaw.
Tsaka magkaiba ng ano, no, ng labnaw.
Yun yung term. Malabnaw siya.
Yung kitin kanina, may lapot ng konti.
Tama. At itong isa naman, tol, soup number 5, dito sila kilala. Ito ang best seller nila. Itong specialty nila. Soup number 5, bat and balls. Kuha tayo, tol. Lalagay ko sa kanin to. Familiar naman na tayo sa lasa nito.
Ay, oo. Oo.
So, diretso na natin. Okay yung ano niya. Yung nilamnam niya. Para sa akin parang tamang-tama yung timpla. Pero gusto ko ng konting, parang ano yung asim ng kalamansi dito.
Oo.
Tapos, lagyan natin ng konting-konti lang. Patak lang.
Para maghugas ka naman ng pinggan na.
<laughs> Tapos gawa na tayo dito, diretso sa kanin. Lagyan natin ng konting sipa. Diyan. Medyo naging mabigat tong warm-up natin to.
Oo.
Ito yung Sosams, mga kabs. Pagka nadayo kayo ng Bacolod, o kaya lokal ka na taga Bacolod, try mo dito. Pamatay lahat ng mga soup nila dito. Pero hindi lang to, tol eh. Siyempre, tatalon-talon yan eh.
Marami pa ba? Naku.
Pag sinabing Bacolod, alam na natin na may masarap na manok dito.
Aba, oo nga.
Kung anong luto yon, panoorin niyo sa susunod namin tatalunin. Punta na tayo doon.
Tara na. Tara tayo, ha?
Let's go!
At dahil nga usapang Bacolod City, hindi natin pwedeng palagpasin itong isa sa pinakasikat at talaga namang ipinagmamalaki ng lahat. Chicken inasal na malambot ang laman at malasa ang balat. Hindi lang to basta simpleng ulam, bahagi na rin to ng kanilang kultura. Dito na rin nagsimula ang original na timpla, malayo sa version na natitikman natin sa Maynila. At sa sobrang patok ng chicken inasal dito, meron silang isang buong kahabaan ng mga kainan na kung tawagin ay Manokan Country. At isa sa mga nakahilera dito ay ang sikat at dinarayong resto ng Aida's Chicken Inasal. Tara na tikman at alamin natin kung talaga bang namit ang manok sa Bacolod.
Dito naman tayo sa home of the best chicken inasal, Manokan County, dito sa Aida's Chicken Inasal, tol.
Yan. Dito naman tayo, tol. Ito yung pitcho.
Ito naman yung kung tawagin nilang paa, tol. Parang quarter, di ba? Bagong ihaw yan. Cheers!
Cheers. Hmm.
Namit gid.
Hmm.
Yun yung kung tawagin nila, yun, sobrang sarap. Parang ganun yung ibig sabihin dito eh.
Hmm.
At dito, halos nagla-lunch ang mga lokal. Kasi sobrang daming tao kanina nung pagdating namin.
Hmm.
Medyo hinintay lang natin umupa para tayo makapwesto. So lagyan natin ng chicken oil ang ating kanin. Siyempre, pag sinabing chicken inasal, lagi may partner na chicken oil. Yan, tapos lagyan mo ng manok, pabaunan mo ng kanin, kulay orange.
Yeah.
Legit na palaban, tol. Tapos kung mapapansin niyo mga kaps, nagkakamay na agad kami. Eh, ganun po yata kasi talaga dito yung mga nakikita namin, nagkakamay eh. Iba talaga yung inasal ng BACOLOD. Actually, pangalawang beses ko na ito tinikman, tol. Iba talaga siya dun sa mga nakasanayan nating inasal. Siyempre, kumbaga, nandito tayo sa OG eh. Dito talaga yan eh.
Kaya nga pag sinabing chicken inasal, ang katabi niyan, BACOLOD talaga. Naalala ko, tol, nung nakaraan na nagpunta tayo dito sa area na to, ang kasama mo pa nun, tol, si Tata.
Oo. Natikman din namin to noon. Kaya alam ko na rin yung lasa nito. Compare siya dun sa nakasanayan natin, no? Kasi yung mga ginagamit dito, katulad ng mga sinamak na suka, yung mga ganun. Iba eh. Hindi mo siya ma-explain, pero kapag natikman mo siya, alam mong meron siyang pagkakaiba.
Parang ano, hindi pa siya masyadong minodernize yung timpla. Hindi commercialized.
Yun. Tama, tol. Yun pala yung mismong word na hinahanap doon. Ito yung OG kasi. So bukod dyan sa chicken oil, lagyan din natin yan ng pampasipa, saka toyo mansi. Takpan natin ang kanin konti. Sarap siya kahit sa toyo mansi. Pero pwede rin naman kasi yung iba nakikita namin, ginagamit nila yung timpladong suka. At ang ibig sabihin pala ng inasal, tol, sa salita nila is yung pagkatuhog sa inasal. Kaya tanggalin na rin natin para makasab natin na maayos. Tapos maliin natin. Ayan. Dito sa Manokan Country, mga Cubs, iba't ibang mga nagtitinda ng chicken inasal ang meron dito. Dito to sa gilid ng SM BACOLOD mismo. Kaya hindi siya mahirap hanapin kung mapunta kayo ng BACOLOD. Kayo na bahalang pumili, pero kami, andito kami ngayon sa Aida's Chicken Inasal.
Pero real talk ha, yung mga ganitong kainan, tol, dapat talaga sinusuportahan to para mas tumagal yung sistema ng paggawa ng inasal dito sa BACOLOD.
Tama. Tama, tol. Kasi kailangan nilang pangalagaan din. Kumbaga, ma-maintain. Kasi ang pagkakaalam ko, ang inasal na manok ay fifth best chicken sa buong mundo na dish. Yung inasal.
Isipin mo yun?
Di ba? Pang lima.
Pride natin yan sa buong mundo. Kaya dapat suportahan natin para hindi mamatay yung culinary heritage nitong chicken inasal ng BACOLOD.
Tama. Uy, napapalakpak ng jumbo. <laughs> Uy, uy, hindi yun attendance check. Hindi yun attendance check.
Uy, wag, wala pa, wala pa, wala pa.
Mali naman to eh.
Wala pa eh. Bumili agad eh. Parang gusto na ko.
Pangalawa pa lang tayo.
Parang gusto na kumain eh.
<laughs> Well, kahit mabigat ang kinain namin kanina, kayang-kaya natin kainin. Kasi inasal to eh. Fifth best dish ng chicken sa buong mundo. Tol, Meron pa tayong pupuntahan. Ito kasing ulam na to, ano din to, lutong lokal sa BACOLOD.
Yan.
Actually, yung dish na to, meron dun sa pinanggalingan natin kanina at meron din naman dito. Pero kasi, punta tayo dun sa mismo kung saan siya bestseller.
Yan.
Doon na tayo susunod mga kabs. Tawid na tayo.
Oy, teka, paalala natin ha. Pangatlo to ha.
Oh!
Hindi pangalawa yung pupuntahan natin ha.
Ay, mga pangatlo nga pala.
Pangatlo na. Okay.
Oh, sinabi ko ba pangalawa?
Hindi, sinabi ko lang. Eh, hindi ka pangalawa. Pangatlo to. <laughs>
Hindi kasi merong ganun doon sa una. Meron din ganun. Yung dish na pupunta namin, meron din ganun dito.
Oo.
Pero doon tayo sa kung saan siya talaga bestseller.
Iyon. Doon tayo pupunta ngayon.
Tara.
Tara.
Let's go. Wala na to eh.
Tara na. Tara. Ba't pati ikaw? Hindi pa. Doon na tayo lilipat tayo.
Uy! Lilipat na tayo. Take out na to.
Dadalhin natin yan? Oo. Tara na.
Tara.
Takpan mo na. Ay, hindi.
Ay, hindi tinatakpan niya. Nawawala na lang yan bigla.
<laughs>
Klasikong lutuin sa BACOLOD ang susunod naman natin titikman. Ito yung cansi na may bulalo na parang sinigang at may halong asim ng batwan. May tamang lambot ng karne, mapula ang sabaw at may tamang halo ng anghang. Perfect sa kanin, paboritong pagkain at karaniwang ulam ng mga lokal. Kaya't sugurin natin itong Aaron's Cansi House at umorder na tayo nitong malahiganting bowl na may mainit at malinamnam na sabaw.
Dito na tayo sa ating last stop, but definitely not the least, isa sa mga paborito dito, Aaron's Cansi House, tol. Ito yung baka na sinabawan na parang sinigang version nila. Staple daw sa mga taga BACOLOD na palagi silang meron yan, kahit sa restaurant o sa pamilya. Tikman muna natin. Mamaya na natin i-explain yan.
Pagkwentuhan yan. Oo.
Oo. Kuha muna tayong sabaw. Sabihan ko na ng konting flakes ng karne. Mamula-mula, oh.
Oo nga, tol.
Cheers!
Cheers.
Maasim nga.
Parang siyang sinigang, tol.
Sinigang na bulalo. Uso kasi dito yung pampaasim nila yung batwan. Kung sa sinigang sampalok, ito batwan. Dahil meron yan usually sa Panay Island. Sa atin kasi walang ganun eh. Ang uso sa atin, sampalok. Subukan natin siya sa kanin, tol. Gamitan ko na ng serving spoon.
Yun, oh. Lambot naman ito.
Lambot nga eh. Nagpi-flakes na siya oh. Parang na siyang nagiging corned beef sa lambot. Tapos lagyan natin ng patis mansi, tol. Lagyan tayong konti. Hindi ko alam kung nahahalata nyo, nabusog lang kami talaga. Pero nai-enjoy pa rin namin siya mga kaps, no? Kahit punong-puno na yung tiyan natin. Hindi natin kinain, tol. Grabe naman kasi yung BACOLOD, yung kulinarya sa BACOLOD mga kabs. Hindi siya basta-basta. Talagang isa siya sa mga top class ng bansa natin. Talagang nakikipagsabayan. Sunod-sunod na to.
Kung naalala ng mga solid jobs natin, tol, dati na tayo pumunta dito. 2 years ago, Bacolod din yon at yun yung panahon na nandito pa sa Pilipinas si Tata.
Oo.
Tayong tatlo yun, pumunta tayo dito. Ang naaalala ko noon, hindi pa ganito kalawak yung Aaron's Cansi House. Noon, as in, papasok ka lang doon sa loob, yun na yun. Ngayon, nag-extend sila kung saan kami kumakain ngayon, panibagong ano to, expansion. Para na siyang may garden dito, nakakatuwa. At dito kami pumwesto dahil presko din. Parang busog na busog ka na, tol, ah.
Kwento ka lang. <laughs> Kwento ka lang dyan, tol. Kumakain pa ako eh.
<laughs> Ang ng kansi, no? Kasi yung asim niya. Tsaka napansin ko, madalas sa mga sabaw na kinakain natin dito, tol, may kulay, no? Kulay pula.
Oo nga.
Siguro kasi ang kulay pula naman talaga appetizing tingnan. Katulad ng kare-kare. Parang ang sarap niya palagi.
Hindi lang yan, tol, ha. Hindi lang yan. Ang sabi nila, itong cansi daw, parang ito talaga yung common na ulam sa mga bahay dito sa Bacolod.
Well, sa atin nga kasi, nilaga, sinigang, yun yung mga uso sa atin. Pag pumunta ka sa ibang lugar, katulad nga sinabi ko kanina, pag pumunta ka sa ibang lugar, yun yung exciting part kasi dun eh.
Oo.
Yung na-experience mo, yung experience nila, na hindi usual para sa'yo, pero na-enjoy mo.
Totoo yan. Siyempre, sino ba naman ang hindi mag-i-enjoy pag nilalatagan ka ng ganito kasasarap ng mga pagkain, tol?
At dahil nga masasarap ang mga pagkain sa Bacolod, hindi lang napapansin ng mga Cubs na nag-iwan tayo ng TeamCanlasTV sticker sa lahat ng pinuntahan natin ngayong araw.
Oy! Aba, hindi ko rin napansin yan.
Eh kasi nga talaga namang manyaman, Kenny.
Uy, teka lang. Alam ko, hindi pa outro yan, tol.
Buti na lang nalaman mo, tol.
Alam ko talaga yan. <laughs> Eh di, ito na nga, tol. Kaya na pa natin pinag-uusapan, napakamakulay ng klase ng mga luto dito sa Bacolod, tol. Kaya naman dinadayo talaga. Tapos syempre, kita naman natin, mahilig talagang kumain at magluto ang mga taga rito sa Bacolod. Kaya naman,
Wow, ang bilis nun.
masarap kumain ng cansi at inasal at soup number 5 sa City of Smiles. Subukan nyo!
Buka na!
Dayuhin nyo!
Dayo!
Sa Bacolod, Lod, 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 Lod. Bakit?
Tapos na, tol!
Okay na yun. Okay na yun.
Ang ganda!
Mahusay!
Okay na yun.
Mahusay! Mahusay!
Ang ganda!
Mahusay!
Maganda, maganda, maganda. Maganda, maganda, tol.
Dapat yung may sayaw pa eh.
Ba?
Ha?
Dapat yung may sayaw eh.
Ba't di ikaw?
Ayaw mo?
Hindi ko ayaw. Pero tinatanong ko, bakit di ikaw? Ikaw ang dancer dito eh.
Hindi, hindi ako dancer.
Ah, hindi ka ba dancer? Kala ko dancer.
Bagong-bago sa mga kabataan ngayon yun.
Oo, oh, bata pa yung kumanta nun eh.
<laughs> Sige na. Baka magkaedaran na dito. Attendance check, mga Cubs!
Ayan na.
Kung umabot kayo dito at sinamahan nyo kami sa lahat ng pamamasyal namin dito sa Bacolod, sana nabusog namin kayo at sana nag-enjoy kayo dun sa Bacolod, Lod, Lod ni Mayor. Dahil uulitin niya yan. In 3, 2, 1, let's check!
Masarap kumain ng cansi at inasal at soup number 5 sa City of Smiles. Subukan nyo!
Subukan nyo!
Dayuhin nyo sa Bacolod, Lod, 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 Lod.
Napakahusay!
Galing!
Natutulala ako.
Hindi na ako makapalakpak eh. Ha? Hindi, ganyan ka talaga. Hindi ka talaga pumapalakpak.
Ang hirap nun eh, pinagtuturo mo eh. Pag in-edit yan, ang dami nun.
Oo, tol, dapat kayo, double time ko pa. Load, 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 load. Ganun, tol. Habulin mo.
Pero maganda, maganda.
Habulin mo!
Hindi, maganda, maganda tol, maganda.
<laughs> Maganda, salamat, tol. Salamat.
Bagong-bago kasi, usong-uso yun eh ngayon.
Oo, tol.
Pinapaburn sa CD yun eh.
Ha?
Oh. <laughs>
Papa burn sa CD?
Nasaan na ba tayo?
<laughs> Hindi, tapos na yung attendance check.
Naligaw na ako. Sobra na yung busog namin, mga naubusan namin ang spill.
Tapos na yung attendance check.
Well, eto, sana nga eh, nag-enjoy kayo sa pamamasyal namin sa Bacolod. Pero hindi lang naman ito. Pero hindi naman ibig sabihin may kasunod tong kakainan natin. Ang ibig ko sabihin mga Kabs, kapit lang kayo sa mga susunod na seryeng ilalabas namin.
Kapit lang kayo mga Kabs.
Nag-uumpisa pa lang itong serye na to, kaya kung gusto nyo ng clue, paabutin nyo ng bonus clip ang panonood ninyo, di ba?
We're just getting started. Uy, naku, ang daming dapat abangan sa bonus clips.
Sana sumaya kayo dito sa City of Smiles dahil importante talaga ang ngiti. Dahil ang ngiti ay nakakahawa, kaya ngiti-ngiti lang tayo katulad ni Mayor. Anong ngiti yan to?
<laughs> Ito yung smile ng city.
<laughs> City of Smile.
Hindi, basta ito nga yung smile ng city na to. Yeah.
Ako po si Kabses!
At ako po si Mayor TV.
At ito po ang TCTV 2K24 mula dito sa Bacolod. Laging magsasabi at magpapaalala sa inyo.
Na huwag na huwag niyong kakalimutan at lagi niyong tatandaan.
Cheers natin tong kalamansi.
Yan.
Kalamansi juice.
Cheers.
Cheers mga Kabs! Grabe yung busog natin, no?
Ay.
Outro na nga pala tayo.
Oo nga.
Manyaman!
Keni!
Bye! Peace out!
Fish out!
See you sa susunod na island!
Yes.
Wow, island!
Island, tol.
Oh.
Island? Ano kayang island yan?
Basta, abangan nyo. Shoutout na rin kila Boss Will, Kuya Sai at kila Cyril. Ayan. Sila ang pagtatakpan natin ng video para matapos na yung video, kayo magtatakip.
Hey! Ayan. Takip na!
Shoutout sa inyo from Bacolod!
Let's go!
Pati Lens!
Yeah!
Yeah! Time check, 5:42 a.m. Nandito na kami sa NAIA dahil papunta kami doon sa napanood nyo.
Cebu! Cebu!
Uy!
Cebu!
Uy!
Cebu!
Bacolod, Bacolod, Bacolod.
Ah, Bacolod.
Ayun, narinig nyo?
Ah, Bacolod.
Oh, Bacolod yan, tol.
Kala ko pa naman Cebu.
<laughs> Bakit mo gusto mo mag-Cebu? Eh, ayoko nga mag-Cebu. Bacolod tayo. Kasi maraming beses na tayo nag-Cebu, mga Kabs. So sana na-enjoy nyo yung Bacolod episode namin.
Oh, Lechon Cebu!
<laughs> Kita-kits tayo sa next destination, yung malapit sa kanya, tatawid lang ng dagat, Iloilo.
Lechon Cebu!
Let's go. Spoiler yun ha, spoiler.
Iloilo. Uy, Iloilo? Punta tayo Iloilo, tol.
Oo, tol, parang hindi mo alam ha.
Teka lang, teka lang. Teka lang.
<laughs> Uy, ito na nga, tol.
Hindi tayo dyan.
Cebu.
Doon tayo 1B3B.
<laughs> Takot na takot mag-Cebu eh.
Gusto ko mag-Cebu ah.
Hindi, Bacolod tayo, Bacolod, Bacolod. Hindi, baligtad, baligtad.
Bacolod tayo.
<laughs> Baligtad ko, baligtad. Baligtad yung talim. <laughs>
8:28 kami dumating dito sa... Ay, nagpa-vlog din pala to. Eto na.
Hindi, tol. Okay na, magsalita na magsalita para yun yung audio ko.
Tol, welcome to...
Oh. Cebu!
<laughs> Mali!
Ha?
Mali! Bacolod to.
Ay, Bacolod ba?
Welcome to Bacolod.
Sorry, nakatulog ako. Kala ko lumagpas tayo.
Sa ibang buwan yun. Sa ibang buwan yun, Cebu.
Uy!
So we're back to Bacolod, mga Cubs. So mag-iikot-ikot ulit. Well, napanood nyo nga pala yun. So hindi ko na kailangan ikwento. So nakita nyo naman. 9:01 tayo eksaktong nakarating dito sa tutuluyan namin. Ito yun. Ito yung bahay.
Eto yun, tol. Nakarating din tayo.
Oo eh. Hindi pa nga kami nakakapasok. So hindi namin... <laughs> Pero ito po kami sa totoong buhay. Ulitin natin. 9:01 a.m. nakarating kami dito sa tutuluyan namin bahay. Uy! Uy, naka-record to.
Ay, sorry.
Oo.
Wala!
Par, tulog muna tayo.
Wala, mas tayo.
Eh, ganito po talaga sa totoong buhay kung walang mangyayaring aktingan. Ayan, ganyan po yan. Si Mayor Bibbs.
Uy! Kala ba totoo? Ano may reviews na ako sabi?
Ang hirap eh. <laughs> First time pa lang namin papasok, so hindi ko rin alam, wala akong idea ano itsura sa loob. Wow, ganda pala eh. Uy, yung normal natin, yung normal, yung normal.
Hindi, tol. Para kasi tayo nasa swimming pool, tol. Di ba? Para tayo nasa swimming pool.
Kulay blue. Malaki-laki din siya ha.
Oo.
Oh, ito yung kusina. Oh, ba't kayo nagsuswimming?
Para tayo nasa swimming pool, tol eh. Oo.
Eh, pupunta tayo dito. Dito sa isang kwarto. Main room. Tapos, second room. And CR pala to. CR. Alright. Ilan muna. Balik tayo mamaya. Ito lang yan suot mo.
Ha?
CCTV 2K24 gusto Cebu again.
Oo, tol.
Gusto mo ba talaga mag-Cebu?
Gusto-gusto ko, tol eh.
Pwede bang gawin natin ano siya, local episode? Di ba meron tayong world episode?
Yan.
Nasa Dubai ako, nasa US si Tata, nasa Valenzuela ka.
Yan. Oh.
Ito Philippine episode. Nasa Pampanga ako, nasa Cebu ka.
Philippine episode. <laughs> Ako lang?
<laughs> Mauna ka na.
Bakit ako lang?
Mauna ka na. Naka-t-shirt ka na eh.
Sabi mo, team, di ba team tayo?
Cebu yan eh.
Ba, ano ba? Kasi akala ko sa Cebu tayo pupunta eh.
Pampanga lang ako, tsaka Bacolod. Bahala ka dyan. Sige. <laughs> Wala ka naka Cebu. Uy, nasa Bacolod tayo. <laughs>
CCTV!
Gusto Cebu again.
Oh, tol.
Gusto?
Hindi lang basta goes to.
Ah, gusto!
Gusto!
Hindi natin na-get yun.
Hindi. Kasi merong nag-goes to, pero hindi napilitan lang.
Tama.
Pero yung gusto, gusto Cebu again.
Ah, gusto! Oo.
Yes.
Cubs Nation, pinatawag ko kayong lahat para humingi ng inyong suporta para sa aking sinisimulang kilusan. Ayan. TCTV 2K24 Gusto Cebu again. Okay? So, kung umabot po ito sa inyong panonood at kung hindi in-edit out ni Cubs Chess, pakicomment po lahat ng video ng TeamCanlasTV, komenta nyo po ng TCTV 2K24 Gusto Cebu again. Okay? Tulungan niyo po ako sa kilusang ito at sama-sama po tayong magbalik sa Cebu.
Tama na! Tama na yung Cebu.
Let's go!
Time out na muna yung Cebu. Lagpasan po na episode noon.
Gawin natin 40 yan. Let's go!
So hindi muna natin tutuparin yung kilusan ni Mayor TV na Cebu dahil napili namin mag-intro muna dito sa Bacolod. Oh.
Naalala ko nun, dito rin kayo nag-intro ni Tata nun.
Oh. Oh, ito yun mismo.
Oo.
Ito, dito sa harap nito, na inabot ng 5 take yata yun.
Ay hindi, grabe ka naman sa 5 take. Mga 8.
<laughs> Uy! 5 lang yun.
5 lang ba?
Oo.
Naalala ko, nakabila din tayo sa araw nun, nangitim na ako, di pa kayo tapos eh.
Pero noon kasi may Bacolod na nakasulat dyan. Pero mukhang nilipat na doon, oh.
Nilipat na ro.
Ano, saan maganda? Doon o dito? So, nasagot naman yung tanong namin dahil napanood nyo kanina yung intro. Yeah, mga kaps, tapos na tayo dito sa Manokan Country. Galing tayo dito sa Aidas. Marami nga silang nag-iinasal dyan, pero sa Aidas tayo pumunta. Dahil dyan pumunta si Mark Win. Idol natin yun eh. At tulad ng sinabi namin, nandito siya sa tabi ng SM Bacolod. At ito po ang tour guide natin, si Kuya Sai. Kung maaalala nyo, si Kuya Sai, tour guide na rin natin at driver nung una natin punta dito kasama si Tipsy Tata. Maraming salamat, Kuya Sai. All for one, one for all to tol ha.
Oo, tol.
Kakain tayong dalawa, kakain din sila.
Yan. Siyempre.
Kahit busog na yung mga yan, kayang-kaya kumain ng mga yan.
Oo, mahirap na. Baka may mag-comment eh.
Kunwari lang itong dalawang tutol. 6 yan.
6 talaga yan.
지친 나를
Hello sa inyo, Cubs Nation. Katatapos lang naming kumain dun sa Kansi. Ayan, so yun yung huli naming stop ngayong araw. Yung napanood yung Cubs Chess at Mayor TV kanina, mga walang tulog yun.
Oo, pero hindi napagod yun.
Hindi napagod yun.
Natuwa pa nga kami kasi nagawa namin siya na kumpleto natin at napanood nyo siya.
Iya.
Walang natulog sa amin. Lahat kami dito malakas.
Malakas.
Shout out sa iyo, Chuwens.
Yan.
Malakas kami.
Nakasabi lang walang natulog eh.
Ha?
Nakasabi lang walang natulog.
Wala nga!
Wala nga.
So yan, gusto lang namin malaman nyo yun na walang natutulog dito.
Na wala naman talagang natutulog dito. Malakas kaming lahat.
Opo, malakas kami lahat dito. Wala natutulog dito, Cubs Nation. Let's go!
So, itong mga araw na, kalimutan ko na, no? Kasi ano na to, matagal na bago na edit. Siguro sabihin na natin Biyernes to. <laughs> Huwag kayo maingay. Sabihin natin Biyernes to. Mula Friday night po hanggang ngayon na Biyernes ng 4:17 p.m. Hindi pa kami natulog. Yun lang.
Yun lang, sinare lang namin. Pero hindi namin sinasabing gayahin nyo kami. Okay, matulog kayo hanggat may pagkakataon kayo.
Magpahinga, importante yung magpahinga. Pero mas masarap magpahinga
pag pagod.
Let's go! Alright!
너만의 온기로 안아주겠니?